Mabuhay! Kamusta kayo? May nararamdaman ka bang pananakit sa likod na parang kumakapit pababa sa iyong binti? O di kaya ay parang may paminsan-minsang kirot na hindi mo maipaliwanag sa iyong mga kalamnan? Baka sciatica na yan. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa sciatica at ang mga sintomas na maaaring maranasan kapag ikaw ay meron nito. Sigurado akong marami sa inyo ang nakarinig na ng sciatica. Pero ano nga ba ito? Bakit madalas ito sa mga Pilipino, lalo na sa mga taong laging nagbubuhat, mga nagtatrabaho ng matagal na nakaupo, o kaya ay mga mahilig magbisikleta? Tara at samahan niyo ako, alamin natin ang 10 sintomas ng sciatica at kung bakit mahalaga ang early detection. Ano nga ba ang sciatica? Ang sciatica ay isang kondisyon na kung saan ang sciatic nerve na pinakamahabang nerve sa katawan ay naiirita o naiipit. Mula sa lower back, dumadaan ang sciatica nerve sa puwet at pababa sa binti. Kaya naman ang pananakit na nararanasan ay maaaring mula sa lower back hanggang sa paa. Ang sciatica ay hindi isang sakit, kundi isang sintomas ng underlying condition gaya ng herniated disc, spinal stenosis, o piriformis syndrome. Napakahalaga na maintindihan natin ang mga senyales na ito para maiwasan ang paglala ng kondisyon. Kaya tutukan ninyo itong video hanggang dulo, baka isa sa mga sintomas na ito ay nararanasan mo na pala. Number 1, pananakit sa likod na kumakalat sa paa. Isa sa pinakakaraniwang sintomas ng sciatica ay ang pananakit na nagsisimula sa lower back at bumababa papunta sa puwitan, likod ng hita at binti. Kadalasan, ang kirot ay nararamdaman sa isang bahagi lang ng katawan. Depende kung aling bahagi ng sciatic nerve ang apektado. Ang sakit ay maaaring parang kuryente, burning sensation o kaya'y mahapdi. Para sa mga mahilig magbuhat ng mabibigat o magtrabaho ng nakaupo ng matagal, madalas itong maramdaman lalo na pagkatapos ng trabaho o umaga pagkagising. Number 2, pamamanhid o numbness. Kapag naiipit ang sciatic nerve, maaari ka ring makaramdam ng pamamanhid sa likod ng hita, binti o paa. Parang pakiramdam na nawawalan ng pakiramdam ang iyong kalamnan o kaya'y may mga tingling sensations na tila tinutusok-tusok ng maliliit na karayom. Kadalasan ang pamamanhid ay nararamdaman sa parehong lugar kung saan may kirot. Halimbawa, kung masakit ang kanang bahagi ng iyong puwet at binti, doon din madalas mangyari ang pamamanhid. Pangatlo, panghihina ng binti o paa. Dahil ang sciatica ay nagdudulot ng pressure sa nerve, maaari itong magresulta sa panghihina ng kalamnan sa apektadong binti o paa.
Kung minsan, napapansin ng pasyente na hirap silang tumayo ng matagal o bumuhat ng kahit magaan na bagay gamit ang kanilang binti. Sa mga mas malalang kaso, maaaring hindi na nila makontrol ang paggalaw ng paa na nagiging sanhi ng pagkatumba o hirap sa paglakad. Pang-apat, masakit na pag-upo o pagtayo. Para sa mga may sciatica, ang simpleng pag-upo o pagtayo mula sa pagkakaupo ay maaaring magdulot ng labis na kirot. Kapag matagal kang nakaupo, maaaring lumala ang compression sa nerve na nagdudulot ng matinding pananakit kapag ikaw ay tumayo na. Kaya't ang ilang pasyente ay mas pinipiling nakatayo kaysa nakaupo. Ngunit kahit anong posisyon ay hindi talaga nakakatanggal ng kirot. Panglima, sakit na lumalala sa pagbabago ng posisyon. Ang sakit na dala ng sciatica ay maaari ring lumala kapag binago mo ang iyong posisyon. Halimbawa, mula sa pagkakaupo, bigla kang tumayo o kaya yumuko. Ang pag-ubo, pagbahing, o pag-iri ay maaari ding magpalala ng sintomas dahil sa pressure na nagdadagdag sa spinal nerves. Pang-anim, kirot na parang sinusumpong. Ang sciatica ay madalas na makaramdam ng kirot ng pabalik-balik o episodic. Ibig sabihin, maaaring minsan lang ito sumumpong pero matindi at pagkatapos ay mawawala ng ilang oras o araw. Ang pattern na ito ng pananakit ay isang tanda ng sciatica at kailangan ng tamang pagsusuri para malaman kung ano ang trigger ng nerve compression.
Number 7, masakit ang balakang o hita. Ang mga taong may sciatica ay kadalasang nagrereklamo ng sakit sa balakang o hita. Ang sakit na ito ay madalas tuwing sila ay naglalakad o nag-e-exercise. Ito ay dahil sa pressure sa sciatic nerve na dumadaan sa ilalim ng iyong pelvic bone papunta sa binti. Ang sakit ay maaaring magdulot ng discomfort na parang mabigat ang balakang tuwing naglalakad.
Number 8, pakiramdam ng init o burning sensation. Minsan, ang nararamdaman ng pasyente ay hindi lang ordinaryong kirot, kundi parang may apoy na nag-aalab sa kanilang mga binti. Ang burning sensation na ito ay sanhi ng nerve irritation. Maaaring ito ay parang mainit na pakiramdam na dumadaloy mula sa likod ng binti pababa sa paa. Number 9, hirap sa pagyuko o pag-ikot ng katawan. Ang simpleng pagyuko o pag-ikot ng katawan ay maaaring maging isang hamon para sa mga taong may sciatica. Ang galaw na ito ay nagdadagdag ng pressure sa spinal nerve na nagiging sanhi ng matinding kirot. Kaya't ang ilang pasyente ay umiiwas na lang sa mga galaw para hindi makaramdam ng kahit anong sakit.
Pangsampu, pakiramdam ng pagpintig sa binti. Ang huling sintomas na ito ay mas kakaiba. Pakiramdam na parang may tingling sensation sa loob ng binti. Ang pulsating na sensation na ito ay maaaring maramdaman kapag ang nerve ay nasa ilalim ng pressure na nagiging sanhi ng mga abnormal na signal sa nerve pathways. Ang sciatica ay hindi biro. Kung nararanasan mo ang ilan sa mga sintomas na ito, huwag nang magdalawang isip na magpakonsulta sa iyong doktor. Baka hindi lang simpleng pananakit ng likod ang iyong nararamdaman. Tandaan, mas maagang madetect, mas mabibigyan ng tamang lunas. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, bye-bye!